Hello, good afternoon to everyone. Welcome back to my YouTube channel. Ayan po. Dito po tayo ngayon sa bayan po ng Plaridel. Yan po, kung saan matatagpuan po itong mga makalumang bahay po. Yan po. Yan, mga makalumang bahay po. At kung mapapansin niyo mga idol, mga kapatid, yan po, meron pong kapiestahan sa lugar na ito. Yan. Yan po yung mga lumang bahay na yan. Sa may bayan po ng Plaridel matatagpuan po mga nasabing makalumang bahay. Ayan. Yan. Shout out naman dyan. Yan po. Kung mapapansin niyo mga looban, meron po sila mga nakalagay na banderitas. Kung didiretso po itong daan na ito papuntang Malolos Crossing. Ayan. Ito mga idol. At itong way naman na ito, na patungong bayan po ng Plaridel. Yan. Yan po yung kahabaan na yan. Yan. Klase-klase po ang nakalagay po nilang banderitas dyan sa mga looban na ito ng Plaridel. Siyempre dito naman po sa lugar na ito at makikita po natin o mapapansin itong makalumang bahay ng Plaridel. Pinaka makalumang bahay. Hello! <laughs> Hello! Yan. Po.
So itong bakod niya po nito ay original pa po, hindi pa rin nagagawang palitan. Ito po yung original po na adobe. Mapapansin niyo mga idol. Yan. Talagang nung araw, yun po ang ginagamit na pangbakod na karamihan na ginagamit sa panahon po ng nung araw. Ayan, yan po ang kabuuan ng pinakalumang bahay ng Plaridel. Yan po mga idol. So mapapansin nyo talagang hindi pa binabago ang structure ng bahay na ito. Sa yung pa rin, ilang dekada na po ang lumipas, dumaan. At nananatili pa rin po yung nakatayo dyan yung lumang bahay ng Plaridel. So yan po. Dito po tayo. Kung mapapansin nyo mga idol, medyo may kalakihan na po itong mga nakapaloob na kahoy dito. So ito yung pinaka-entrada ng bahay na ito. Pinaka-entrada niya. Medyo may kalakihan na po ng mga puno. So yun po ang pinakagilid. So sa harap naman po nito ay mayroong St. Jude College sa Bulacan. Yan po. Yung eskwelahan ng St. Jude College ng Bulacan. Yan. Saka sa harap naman po nito, katabi lang po ito ng eskwelahan ng St. Jude. Yan. Medyo may kalumaan na rin pong bahay na ito. Na medyo may katagalan ng walang nakatira. At mayroon na mga damo-damo na po sa kanyang terrace na ito. Yan. So isa na rin po ito sa pinakalumang bahay ng Plaridel.
Kanyang terrace. Yan. Pero marami na pong mga damo na nakapaloob dito at talagang hindi na gawang paggawa ito o mapabayaan na ng may-ari. So yun po mga idol, mga kapatid. Yan. Yung pinakaluma na bahay ng Plaridel, Bulacan ay dalawang palapag po ito. Yan po mga kapatid. So hanggang dito na lang po itong vlog po na ito. Maraming salamat na rin po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin dyan. Ingat po tayo palagi at mga solid viewers, mga supporter po natin na walang sawang sumusuporta, sumusubaybay sa ating mga video. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga kapatid po natin na OFW dyan. Ingat po tayo palagi. Ano, God bless na rin po. Mabuhay po kayo. See you na rin sa ating next vlog. Thank you.